Sabog yan! Sabog yan, dadaan pa kayo dyan. Sabog yan.
Ha?
Saan ba yung gasolinahan yan? Sa, sa likod?
Sa likod. Oo.
Buti sa likod, no?
Sa likod yan, Corolla yan eh. Kotse yan eh. Diyan oh, may gas tank.
No. Di na maano yan, di na marireserba yan. Walang bumbero eh.
Wala na yan.
Dito pa kami kami ngayon sa General Trias, Tulay, Pasong Kawayan.
Tama na. Dalawa lang.
Kailangan po ng rescue ni Tatay Ben.
Oh, laki. Kita-kita talaga oh.
Oh, ang ganda ng cellphone mo ah. Sabog yan.
Sabog pa yan.
Ayan, huli, lumaka na oh. At uh, si, ano, uh, carb, kulay pula.
Video, video, masal mo sa G C.
Oh, ito pogi. Oh. Oh, artista sila lahat. Hmm. Sabog yan. Oh, tapang ng loob nyo ha. Sige. Puputok yan. Ba't kaya ano yan sa electrical? Oh, yung wiring.
Oo, sa ano yan, sa wiring.
May init na oh, huwag na kayo dumaan dyan.
Daan yan. Nangyari walang tao yan. Walang tao yan.
Meron dalawa, bumangga sila doon, mabilis silang bumangga.
Nakabala, nakalabas.
Oh, nakalabas na.
Hindi, amis yan.
Ayan oh, yung nakadalawa naka-jacket.
Tingnan mo kay Mister L P Camera, cellphone, may, may pinasa ko rito sa trabaho ko.
Sabog yan. Ay, hindi pa nasusunog yung ano. Hindi pala nasabog, no?
Hindi masabog, nasa likod eh.
Oo, sabi delikado daw mag-cellphone.
Ayun na, pumutok na. Ayun na, pumutok na salamin oh.
Sabog na yan.
Eh, nakasakay pa dyan.
Ha?
May nakasakay.
Wala na, nakalabas na.
Ano yun, nag-overheat?
Bumangga.
Dapat, bago nyo ko tawagan, tawagan nyo muna yung ano dyan.
May pulis dito.
Yun na, bombero.
Oo, ayun na bumbero. Ayan oh. Ayan oh.
Delikado yan.
Ayan oh.
Delikado yan. Hindi, ano nangyari? Saan siya bumangga?
Sa puno. Ay, sa simento.
Sige, magpapogi pa kayo.
Labas! Nakakatakot!
Oo, oh, yan oh. Kita mo? Malapit ba dyan pagtingin mo? Hindi.
Malapit. Baka sumabog yan pa.
Malayo kami. Bye-bye.
Bye. Chismoso ka talaga.
Ay, nakikita eh.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Bombero din yan, anak mo?
Hindi. H R, yung anak ko.
Ano yan?
H R.
H R ng
Sa opisina nila.
uh, opisina ng B S P? Hindi.
Hindi. Kita niya, oh.
Tapos na ang palabas.
Lakas, sabi niya, lakas.